Aray! Ah!
Yan. Bakit ka nasa loob ng katawan niyan?
Hayaan mo lang ha.
Kilala mo ba si Kristo?
Iba yan, hindi yung anak mo.
Alam ko, alam namin, alam namin.
Nasa loob ng katawan niya ha.
Kilala mo
Relax ka lang.
Opo, opo.
ba si Yesu Kristo? Sagutin mo na yung tanong ko kung kilala mo si Yesu Kristo. Ah, kilala mo ba si Kristo? Tinatanong kita kung babae ka lalaki. Ayaw mo sumagot kung babae ka lalaki. Ah. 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 Ba- bakit nasa loob ka ng katawan niya? Anong ginagawa mo dyan? Ha? Ah. Di. Ah. Tinatanong kita bakit ka nasa loob ng katawan niya? Ha? Kilala mo ba si Kristo? Ah. Baba, pababa niya. Tinatanong kita kung kilala mo ba si Kristo? Ayaw mo sagutin yung tanong ko. Ay. Wala rin ano. Ano? Kilala mo ba si Yesu Kristo?
Haan, agasan da, agasan da.
Huling tanong, kilala mo ba si Yesu Kristo? Sige, maging matigas ka sa loob ng katawan niya, patitigasin din ko yung ulo mo sa loob ng katawan niya. Tang- tatanggalin mo hindi. Ayaw mo kalasin. Tumahimik ka! Bakit ayaw mo kalasin yung sakit sa loob ng katawan niya? Ha? Anong gusto mo? Lulusawin kita at papatayin kita at ibabalik kita sa impyerno. Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi? Ayaw mo pa rin kalasin. Kalasin mo! Tanggalin mo! Babae ka lalaki? Hindi ka babae, hindi ka lalaki. Ano ka? Espiritu elemento! Espiritu elemento! Ayaw mo pa rin magsalita. Anong nilalang ka sa loob ng katawan niya?
Ha? Anong nilalang ka sa loob ng katawan niya? Kilala mo si Kristo? Hindi mo kilala si Kristo. Babae ka, lalaki? Ayaw mo pa rin. Kaya mo siya. Ano? Babae ka, lalaki? Ayaw mo pa rin magsalita.
Agasan da, agasan da.
May anak ka, wala? Sagot mo, tanong ko kung may anak ka, wala. Wala. Huling pagkakataon mo to, babae ka, lalaki? Hindi mo alam kung babae ka, lalaki. Kilala mo ba si Kristo? Si Kristo ay Panginoon mo. Kilala mo ba siya, hindi? Ha? Kilala mo ba si Jesu Kristo? Ano? Tanggalin mo lahat. Nay, huwag ka mag-alala. Manahimik ka.
Manong.
Hindi. Kakalasin mo, hindi?
Ah, ah, nagagasan da, agagasan da, kano
Hindi, kalasin mo lahat. Anong nilalang ka?
Maibagan.
Ano? Kalasin mo.
Awon, anak mo, maimbagan, maimbagan.
Ubos, lahat. Tanggalin mo lahat. Ubusin mo. Lahat, yung sakit niya sa katawan.
Maimbagan.
Magnetiko, tayo na nga maghahanap kung anong nilalang sa loob ng katawan nito. Pasukin mo ang kanyang isipan. Ayaw niya magsalita ng lintik na ito. Kahit pinipilipit ko na sa loob ng katawan.
Ah, maimbagan.
Sige. May gusto ka ba sa kanya? Wala. Yung totoo. May gusto ka sa kanya? Wala. Wala kang gusto sa kanya. Kung wala kang gusto sa kanya at ayaw mo magsabi kung tao ko, elemento at espiritu, wala akong magagawa. Ikaw ang pumili ng kapalaran mo. Bibigyan kita ng pagkakataon. May gusto ka sa kanya? Wala.
Maimbagan na sa isa
May gusto ka sa kanya? Wala. Ilang minuto na?
Kita na maalagaan na kayo.
Ayaw mo ko. Bahala ka. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Kristo, Jesus Nazareno, tinatanggal ko masamang espiritu na umaalili sa pag-aari nyo sa pangalan ni Kristo. Layas! Amen! In Jesus' name! Ano ba pangalan niya? Lia.
Delia?
Lia! Balik! Gising. Hinga na malalim.
Naimbagana, naimbagana.
Oh.
Nagasan na anya.
Huwag ka muna tatayo. Antayin mo lang mag-release yung hangin ng katawan mo. Meron pa seconds yan. May naki- tan- masasagot mo na yung tanong ko. May naririnig ka ba sa akin? Wala. Kung nagsasalita ako sa harapan mo, hindi. Ano ba sinasabi ko? Kung naririnig mo ako, ano ba sinasabi ko sa'yo?
Ah. Ano ang password pag sinabing kilala mo si Kristo?
Ama,
O bakit hindi mo sinasagot ang tanong ko? May pumipigil ba sa tenga mo? O sa bibig mo?
Basta wala ko. Lumalabas.
Anong walang lumalabas?
Hindi ako makapagsalita.
Nasaan ang isipan at diwa mo? Nasa dilim, nasa liwanag?
Parang dilim po.
Gaano kalalim o gaano kadilim ang pinupuntahan mo? Isipin mo yung walang ilaw pag burn out sa labas ng bahay nyo, sa loob ng bahay nyo. Ano?
Parang naka...
Parang
Naka... Naka...
nakatali ka?
Basta po parang...
Hindi mo kaya paliwanag. Sige, sabi mo in Jesus' name.
Jesus name.
Tatlong beses, binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesu Kristo at naway ibalik ulit sa iyo ang iyong mga lakas at manatili ito sa pangalan ni Jesus.
Jesus name.
Amen. Dilat, iganon mo yung kamay mo ulit. Ano pinagkaiba na?
Kailangan po.
Okay na, tanda mo, kinabitan kita ng papel. Ulit, ikakabit ko to. Pag hindi na ito uminit, tapos ng kalaban mo. Pikit. Pikit lang. In Jesus' name, itaas magnetiko na mahigit one thousand yung kuryente sa buong katawan niya. Wala na sakit, no?
Konti lang po.
Ba't sigaw ka na sigaw? Oh. Kahit kabitan kita ng tatlong stick, swerte ka, kahit dapat ito kanina tinesting ko sa'yo eh. Hmm. Hindi ang gagana kung wala kang sapi. Baliktad pala. Yan, tatlong stick na yan. At tatakot na yung tatay mo, ay lolo mo. Masakit ba?
Konti po.
Siyempre, na ipinipisil ko, pero kanina bakit ka sumisigaw?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam sumisigaw ka? Mayroong crush sa'yo, diablo. Hindi siya tao. Hindi niya kilala si Kristo. Tatlong beses kita tinanong, sumagot ka, umiling ka, hindi mo kilala ang Diyos. Ang diablo lang na hindi tumatanggap na kilala niya si Kristo. Kahit tao ka, kahit mangkukulam ka, isasagot mo pa rin na kilala mo si Kristo. Ngayon, isusunod ko doon kung ano ang pangalan mo. Yun ang hindi niya na masasagot kasi hindi mo naman yung pangalan yung ilalagay sa'yo. Basta tao, kahit mangkukulam, kilala pa rin nila si Kristo. Pero pagdating sa diablo, hindi nila isasagot kung kilala nila si Kristo. Hindi nila yung masasabi. Tubig sa katawan mo. Wala tayong magagawa. Nasa loob sa'yo yung espiritu na masama. Madalas ka,
Madalas lagi-lagi po.
lagi-lagi siya nananaginip na masama.
Halos lagi.
Pero madalang.
Ibig sabihin may humahawak sa katawan mo, hindi mo nararamdaman. Ano yung panaginip mo madalas na masasama?
Mga kaaway, mga ganyan-ganyan.
Anong tao siya o anong tao?
Tao naman.
Pero kilala mo yung mga tao, ka, kalugar nyo lang.
Hmm. Nililinlang ka ng diablo. Tingnan mo yung apo mo, tay. Pogi, tatay.
Tayo.
Tingnan mo yung paa ng anak mo, ni gasgas nga, wala nga nangyari.
Sabi mo walang sugat.
Oh. Mabuti pa yung kamuti mo na kamuti, magrarasis. Tingnan mo, may rasis ba? Oh, wala. Oh, kahit katiting, wala. Ikaw, ano, may gasgas ba? Wala.